Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 105.1 Brigada News FM. News FM. Manila. Manila. The Music and News Authority.
Ang ating one time the New Filipino Time, mga kabrigada, alas 6 ng gabi.
This time check is brought to you by DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX. Umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, Quadcom, nagpasaklolo na sa AMLC para siyasatin ang naungkat na reward system sa drug war ng nagdaang administrasyon. Drug war probe, nakatakdang simulan ngayong session break sa Senado. PNP, nananatiling matatag sa kabila ng pagkakasangkot ng ilang pulis sa drug war ng nakaraang administrasyon. Illegal mining operation sa Pilipinas.
DRIVEMAX Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. News FM Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng DRIVEMAX Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. DRIVEMAX Balita. Balita.
Magandang gabi, Pilipinas, sa Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News FM Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Araw na po ng Miyerkules, October 16, 2024. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
DRIVEMAX Balita. Balita.
Mga kabrigada, hihingin ng House Quad Committee ang tulong ng Anti-Money Laundering Council o AMLC kaugnay sa issue ng di umano'y reward system sa extrajudicial killings noong nakaraang administrasyon. Ayon naman kay House Committee on Human Rights Chairperson Representative Bienvenido Abante, naniniwala siya na AMLC ang susi para malaman ang naging mga transaksyon na may kaugnayan sa naturang issue. Samantala, hindi isusumite ng Quadcom ang kanilang findings naman sa International Criminal Court o ICC na siyang institusyon na nag-iimbestiga sa umano'y human rights abuses ng war on drugs ng Duterte administration. Ayon naman kay House Quad Committee Co-Chairperson at Surigao del Norte, 2nd District Representative Robert Ace Barbers, susunod sila sa naging pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos na hindi kikilalanin ng bansa ang jurisdiksyon ng Pilipinas sa ICC.
Drive Max Balita. Balita.
Samantala, matapos ang kaliwat kanang alegasyong lumabas sa Quadcom hearing ng Kamara laban kina dating Pangulong Duterte, Senador De La Rosa at Senador Go hinggil sa reward system. Si Senador De La Rosa target magsagawa ng kaparehong pagdinig sa Senado. Para sa iba pang detalye, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Ibinahagi ni dating Philippine National Police Chief Senator Ronald Bato de la Rosa na target niyang ikasa ngayong session break ang investigasyon hinggil sa war on drugs. Kasunod nito, nang matanong siya tungkol sa pag-imbita kay dating Pangulong Rodrigo Duterte, sinabi niyang
Yeah, ipapatawag natin. Ipapatawag natin. At pati yung mga, kung sino-sino pa yung mga cabinet member niya noon na pwede nating magiging resource person.
pero anya, hindi niya pa ito nakakausap hinggil dito. Pero kumpiyansa siyang dadalo ito dahil mas komportable naman ito sa Senado kumpara sa Kamara. Samantala, ayon kay Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada, kung matuloy man ito ay hindi na ito ang first time dahil nagawa na ito noon. Dagdag pa niya, sa mga nabanggit na pagdinig na ito ay nagpakita ang Senado ng mataas na pagrespeto sa mga naging dating presidente kabilang na sa kanyang tatay. Ayon pa kay Estrada, mahalaga makuha ang testimonya ni Duterte upang maisiwalat ang tunay na nangyari. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Mga kabrigada, bagamat ikinalulungkot po ng pambansang pulisya ang pagkakasangkot ng ilang pulis sa drug war ng nakaraang administrasyon, nananatiling matatag ang kanilang institusyon. Kumpiyansa rin ng PNP na malalampasan nila ang isyong ito at kailangang bumawi sa paraang hindi nito pagtatakpan ang sinumang pulis na mapapatunayang may sala sa drug war. Brigada Cath Austria, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Nananatiling matatag ang Philippine National Police sa kabila ng mga isyong kumakaladkad ngayon sa kanilang hanay dahil sa kontrobersyal na war on drugs ng nagdaang administrasyon. Ayon sa PNP, maituturing na malungkot na yugto sa kanilang hanay ang pagkakasangkot ng ilang pulis sa sinasabing reward system at ang kaso ng pagpatay na may kaugnayan dito. Kabilang narito ang pagpaslang kay dating PCSO Board Secretary Wesley Barayuga at nooy Tanauan, Batangas Mayor Antonio Halili na parehong idinawit sa iligal na droga.
This is a sad time definitely for the PNP, for the institution, dahil sa mga lumalabas po na mga statements and revelations na Merong alleged involvement yung some na mga active PNP personnel dito sa mga kaso po na ito. But the institution remains strong. We believe that the institution remains strong. This is a challenging time for the institution.
Sa kabila nito, kumpiyansa ang PNP na malalampasan nila ang isyong ito at kailangang bumawi sa paraang hindi nito pagtatakpan ang sinumang pulis na may sala sa drug war.
Confident ang PNP leadership na malalagpasan ito, and the only way na malalagpasan natin ito is tutulong tayo na maresolba, maimbestigahan ng tama itong mga kaso na ito. But that's the only way na makakabangon yung institusyon na wala tayong pagtatakpan, no cover up dito sa sinasabing alleged reward system. Sino ba ang talagang nagpasimuno nito to, kung totoo man? We really have to make those people accountable.
Wala namang ibinigay na timeline ang PNP kaugnay ng investigasyon sa pagbuhay ng mga cold cases na may kaugnayan sa drug war, lalo pat nagpapatuloy ang pagdinig dito ng House Quad Committee. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Samantala, ang mga illegal mining operations sa bansa posibleng napasok na rin daw ng mga Chinese. Ang detalye ng balita mula kay Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Naniniwala si Department of Environment and Natural Resources Secretary Maria Antonia Yulo Loyzaga na napasok na rin ng mga Chinese ang mga illegal mining operations sa Pilipinas. Kasunod ito ng pagsalakay ng mga otoridad sa illegal na minahan sa Paracale, Camarines Norte, kung saan naaresto ang nasa 11 mga Chinese nationals na walang kaukulang papeles para magtrabaho sa Pilipinas. Sa press briefing sa Malacanang, sinabi ni Loyzaga na malaki ang posibilidad na may iba pang Chinese nationals at mga dayuhan ang nagtatrabaho sa mga illegal mining sites sa bansa.
I believe presence of foreigners is a very great possibility. Yes. As you know, I think it was last year, we also apprehended, together with authorities, an operation in the border of, I think it was Cagayan de Oro and Iligan, in the upland areas that had foreign workers also conducting, yes, illegal activities. Yeah.
Muli namang binigyang diin ng kalihim na labag sa batas ang pagkakaroon ng mga foreigners sa mining operation, maliban na lang kung ito ay specific highly technical position. Kaya nakikipag-ugnayan na anya sila sa iba pang ahensya ng pamahalaan tulad ng Department of National Defense, Department of Trade and Industry at Department of Labor and Employment Upang imbestigahan kung may sapat na dokumento ang mga pumapasok na banyaga sa bansa para magtrabaho. Samantala sa ngayon, inisyuhan na ng cease and desist order ang sinalakay na illegal mining site sa Paracale, habang ongoing na rin anya ang isinasagawang case build-up ng mga otoridad.
Yeah, so there's a process, no? Yung sa Cam Norte, they're already CDO'd, no? And so the process requires them to show cause why they should not be canceled. No? So may proseso yan. There's a time element. But certainly, looking at the situation, it's not looking good for them. No?
In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
DriveMax Balita. Balita.
Mga kabrigada, inaresto po ng Parañaque PNP ang Japanese content creator na si Lakas Tama matapos ireklamo ng kanyang kinakasama ng pisikal at emosyonal na pang-aabuso. Ilang hindi lisensyadong baril at mga bala nakuha rin sa kanya. May report si Brigada Jigo Custodio. Brigada Jigo, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Patong-patong na kaso ang kakaharapin ng Japanese content creator na si Yoshiyuki Kobayashi o mas kilala bilang si Lakas Tama dahil sa pananakit at pagbabanta sa kinakasama niyang si Jasmine Sopeteran at pagmamay-ari ng ilang hindi lisensyadong baril at mga bala. Nag-ugat ang pag-aresto kay Lakas Tama matapos magtungo sa Parañaque City Police Station Women's Desk ang kanyang live-in partner para ireklamo ito ng pisikal at emosyonal na pang-aabuso. Sa ulat ng Southern Police District, tinakot ang biktima na papatayin ng sospek gamit ang baril. Agad nakipag-ugnayan ang mga tauhan ng Parañaque Police Intelligence Section sa barangay social worker ng Barangay Sun Valley at dito na inaresto ang content creator sa mismong bahay. Sa ginawang pag-aresto, nakuhanan siya ng tatlong klase ng baril, mga magazine at bala. Pero nang tanungin siya hinggil sa mga dokumento ng kanyang mga armas, ay wala siyang maipakita. Nasa kustodiya na ng Parañaque PNP ang vlogger at sinampahan na ng kasong grave threat, paglabag sa Anti-Violence Against Women and Their Children Act of 2004 at Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Samantala, sa isang live video, umiiyak at humihingi ng patawad ng kinakasama nito sa mga naapektuhan ng pangyayari.
Humingi ako ng sorry sa mga tao na puro pagtatanggol yung ginawa ko. Good side lang yung pinakita ko. Normal lang naman, lahat ng tao may pinagdadaanan na hindi gusto ilabas yung mga negative.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, halos 500 mga OFWs ang nakauwi na po sa Pilipinas simula noong sumiklab ang gulo sa Lebanon. Pero ayon naman kay DMW Secretary Hans Leo Cacdac, nasa mahigit 500 Pinoy pa sa Lebanon ang naghihintay ng flights at clearance para makauwi naman sa Pilipinas. Nasa mahigit 200 din ng mga OFW ang may nakabook ng commercial flights hanggang sa October 28, habang nasa 250 ang naghihintay ng clearance mula sa Lebanese Immigration. Tiniyak naman ni Cacdac na handa ang gobyerno para mapauwi ang mga Pinoy kung itataas naman sa Alert Level 4 ang gulo sa Lebanon.
Samantala, nakiisa si Senador Christopher Bong Go sa Gender Awareness and Sensitivity Seminar ng mga barangay official sa San Carlos City, Pangasinan. Kinilala ng senador ang pagkakaisa ng mga lokal na opisyal sa pagtutok sa mga isyu ng gender awareness upang matiyak ang pantay-pantay na pagtrato at respeto. Samantala, nagpasalamat naman ang mambabatas sa lokal na pamahalaan sa pagpapaunlak sa kanya na maging tagapagsalita ng naturang seminar.
Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Drive Max. Umaangat na balita.
Mga kabrigada, napag-alaman po sa mga pag-aaral na 60% ng mga inactive men ang nagkakaroon po ng depresyon kesa sa mga lalaking aktibo. Nakita po ng mga eksperto ng pag-e-exercise o ehersisyo ang isa sa mga mabisang paraan para makaiwas sa mild hanggang moderate depression. Karamihan po sa mga pag-aaral na nagpapakita na nakakatulong ang exercise ay gumamit po ng aerobic exercise tulad po ng takbo o lakad 3 beses sa isang linggo. Ang kasalukuyang rekomendasyon ng mga dalubhasa ay hindi po bababa sa 30 minuto na moderate intense na physical activity. Ang balitang ito hatid sa atin ng DRIVEMAX Plus Herbal Capsule, lalaking angat, tumatagal.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, dahil sa pagmamahal at hangarin na makasama pa ng mas mahabang panahon ang kanilang ama, dumulog sa himpilan ng Brigada News FM Toledo si Maya Trible ng Barangay Santo Niño, Toledo City. Isinugod nila sa pagamutan ang amang si Alberto dahil sa komplikasyon sa iba't ibang sakit. Ang problema, ang kanyang pang-araw-araw na gastusin sa gamot na binibili pa sa labas ng pagamutan.
Nanawagan ng tulong si Mayet sa mga tagapakinig at followers ng Brigada News FM Toledo at hindi po siya nabigo. Higit sa 5,000 piso ang naiabot natin para sa kanilang ama mula sa mga cash donors.
Daghan kayong salamat sa inyong tabang, sa inyo tanan, dili man ta mo maisa-isa pero kanang daghan kayong salamat unta ang Ginoo magbubo ninyo ug mas daghan pang grasya sa inyong una, mas daghan pa mong tawo nga matabangan. Daghan kayong salamat. Og sa brigada pod ug kay Sir Genesis, daghan kayong salamat sir ug nimo ma'am. Daghan kayong salamat.
Mga kabrigada, kami po sa Brigada News FM ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy ninyong suporta para tayo'y makatulong kasama ang One Tahanan Party List. Salamat sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino, nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula sa Brigada News FM at One Tahanan Party List, maraming salamat, Kabrigada!
Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Kumpleto. DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang DRIVEMAX Plus Herbal Capsule.
Buong puso, kasama po ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Mula dito sa Brigada News FM Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority.
30.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada in the heart of changing.